Ito mga idol, nakaka-bad trip tong Grab driver na to. Okay na yung kumain ka dyan eh, tumigil ka para magpahinga. Pero dito sa B G C, malinis dito, tas iiwan mo yung basura mo, ayan oh. Yung pinagkainan mo kanina, iiwan mo dyan. Hindi maganda yung ganyang ugali, idol. Malinis dito sa B G C. Oh, may mga naglilinis, may mga street sweeper din dito. Pero, respect natin yung lugar. Nakikidaan lang tayo dito. Nakikitigil, nakikipahinga. Katulad ngayon, nakatigil ako, naghihintay ako sa asawa ko bago umuwi o lumabas ng opisina. Kumain ka, liit ng plastic na dala mo, pinagkainan mo, okay lang yung kumain, magpahinga eh. Yung basura mo, itapon mo sa tamang basurahan. Hindi yung diyan mo iiwan, oh. Hindi ko lang mismo nakuhaan yung pagbagsak mo ng basura mo eh. Pwede mo may ibulsa eh. Tapos pag binakita kang basurahan, tsaka mo i-shoot yung basura mo. Uh, mga idol ha. Yun lang po, uh, wag natin pong gayahin ang ganyang ugali. Kapag may basura po tayo, wag natin itatapon sa kalsada. Maganda po itabi muna natin. Pag makita tayong basura, doon natin itapon. Para hindi tayo makadagdag sa basura sa kalsada. Yun lang po. Nakita ko lang tong si Manong ano, Grab driver.